Hi guys, it's me Rochelle again, and for today vlog, um, darating yung ate ko. Ah, diba? Ang aga. And then time check natin is five forty-five. Ang aga kong gumising. Mas maaga gumising yung kapatid ko. Kasi nga darating yung ate ko ng alas sais. So, ang kapatid ko, mas maaga talaga siyang gumising kaysa sa akin. Ako talaga, malabong mangyari na mapapaaga niyo ako ng gising. And today, kailangan namin gumising ng maaga dahil ako ay bibili din ng pandesal sa labas. Sama ko yung pamangkin ko. Para pagdating ng ate ko is malamig, mainit pa yung pandesal namin. Ah, diba? Tapos yung mama ko, mas maaga, alas tres, na malengke. Diba? Kaya, ayun. Anyway, alam nyo ba? One week pa lang kami, one week pa lang kami dito. Parang isang beses pa lang ata kami nakakalabas ng, ng bahay. Nung time na nagsimba kami at nung kumain kami sa labas, tapos birthday kasi ni Lloyd yun. Tapos ngayon, ngayon ulit ako lalabas. Hindi ako naglalabas ng bahay, sobrang init nga ng panahon. Hindi kaya ng katawan. Okay lang sana kung yung init niya is hindi siya malagkit. Eh malagkit siya. Kaya hindi kami naglalabas. Bili kami ng pandesal ng pamangkin ko.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Lalakad kami.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Layo pa ang lakarin namin. Dumaan kami sa may shortcut talaga. Shortcut kami dadaan. Dito na kami dumaan sa may shortcut kasi para hindi mainit.
I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you
Ah, may nakapila tala- may nakapila talaga ba? Magkano ba yung pandesal? Yung, ay, hindi na gano'ng kainit? Ito na yung mga pinamili ni mama ko. At may nabili siyang durian. O, diba? Ang daming durian! Kumakain mga durian? O, ang daming durian. Ma, anong varieties mo, ma? Native or puyat or aroncillo? O, diba? Ang dami, o. Ito na. Pero bukas pa yan. Hindi pa siya hinog.
Ay, salamat naman. Hindi pa hinog. Paano kakain?
Hindi pa yan. Bukas pa yan. Mag-aayos mo, mag-aayos muna kami.
Mm.
Mag-ready muna kami. Kung ano lulutuin namin.
Ang ganda ng mangosteen ba? Ay, nasira ko ng plastic. Sorry. Tingnan mo, oh. Ang healthy na. Magkano ang kilo ng mangosteen ba?
Nakuha ko lang siya ng one twenty.
one twenty ang per kilo?
Tatlong kilo na.
Ah, tatlong kilo na to. Ang lalaki ah. Ay, parang hindi ata mata. Ba't ayaw maniwala sa akin? Wala, hindi rin talaga, Lloyd. Hmm. Ayan, ang bulok ko. Thank you, babe. Tingnan nyo, oh. Mga shells. Ang dami. Ang dami ko naman lilinisin. Diba? Ano tayo sa mga shells ngayon? Dito ang mura lang, ang, dito ang mura lang ng mga shells. Doon sa Dubai, sobrang mahal. Alam nyo ba doon sa Dubai, isang piraso nito, five dirhams or katumbas na magkano yun? fifteen, fifteen, thirty, sixty, seventy-five ang isang piraso nito. Diba ang mahal? Ano ba ito? Lumabas na yung kanya. Ano? Nakakain ka na ba ito, Lloyd? Masarap to, Lloyd. Lalo na sa masukang oh, suka, tapos maanghang, Lloyd.
Mm.
Ah, ang sarap nito.
Andito ako.
Naman yan, naka-video na. Akala ko si Kuya Mark ah. Akin na yung Kuya. Bakit bigla ang pwede? Akason.
Naglalaro eh. Baba.
Hello!
Hello! Ba't ka mag-bless bata pa si Tita?
Ang payat ng baby namin.
Oy, dito Lloyd, nagmanjo na.
Ah! Oh! Oh! Nakakambal ko! Anong bili mo dito?
sixty-five isa.
sixty-five? May uh, special na to kasi may, may laman eh.
Siyempre, may laman yan. Mm-mm.
Mahal na rin, no?
Ito, gusto ko to. Ako ito.
Oh, so,
Tsaka to.
Ano ba yung aga ng breakfast naman natin? Ang breakfast? Seafoods ka agad?
Ako yung special, ako yung O F W eh.
Tingnan mo, oh. seven thirty? Ah, by the way guys, kung makikita nyo, apat kami dito. Kasi bakit? Ito yung panganay, pangalawa ko, sa mga hindi pa nakakaalam, pangatlo, pang-apat. Okay? Pili lang kayo sa amin kung sino yung mas maganda sa amin. <laughs> Binibenta ko yan.
Hindi, haggard pa yan ah. Haggard pa. Wala lang to guys.
At saka, at saka, after seven years, ngayon na kami ulit nagsama-sama na magkakapatid.
Seven years ba? Ten years.
Almost seven ako eh.
Seven ka, pero hindi tayo nagkasama-sama.
Ah, ten years. Hala, ten years nga.
Isang dekada.
So, ngayon na pala kami nagsama-sama na magkakapatid talaga, totally.
Oo nga, isang dekada na.
Ang tagal! Amazing. Anyway. Nakikita niyo to. Ito yung mga pamangkin ko. So, ako lang yung wala. Yung anak ko, on, ano pa, on process pa. <laughs> Kain tayo, guys. Ayun na, mag-start na kami kumain.
Ito, dito muna kayo.
Di ba? Maliit na yung aming table, so kailangan namin ipa-extend. Kailangan namin, I mean, another table here.
Maganda.
Hmm? Wow. Ay, wag mo na. Luto na ba ito, te?
Oo.
Ba't parang ano? Ang hirap naman kunin. Wow, ang sarap. Sausaw natin. Mm. Mm. Sarap.
Panalo si Chloe, oh.
Sarap.
Favorite niya.
Alam nyo ba itong lima-lima na sauce ito? Masarap to. Ate, pahilang ako, te. Ito, masarap to.
Ba't sila na tayo? Papatay mo pa ito.
Apa, okay lang. Masarap to. Crunchy siya masyado ba? Tapos isawsaw nyo lang sa suka. Mmm. Sarap. Kanin, kamay. Ang sarap. <laughs> Ano to? Ano lang yung tawag nito?
Matigas na ba?
Wait lang.
Wag wag.
Oo, oo, hindi lang. Ayun nga guys, after ng morning namin kanina, nung kumain kami, ngayon na ulit ako magwa-vlog. <laughs> At anong gagawin ko? Nautusan ako magluto ng pusit. Adobong pusit. Ako lang, wala silang alam sa pagluluto ng pusit. Ako lang. Ah, diba? Magaling ako magluto ng pusit. Charot! <laughs> Tapos ako pa pinaghiwa. Actually, hindi naman, wala naman akong balak magluto. Kaya lang, by force, pinagluto nila ako. Dito nila malalaman kung gaano ako galing magluto. <laughs> Actually, wala nga, wala nga silang tiwala sa akin. <laughs> Pero no choice. Uy, Raquel, paabot naman ng ano, ng pusit.
Kasi sabi nila, pag magluluto, isang set daw. Ikaw na maghihiwa, ikaw pa magluluto. Hindi yung uh, may tagahiwa ka pa. At ang gagawin mo tagaluto. Anyway, sige na, luluto na ako. Yan na yung naluto kong pusit. O, diba? Ewan ko, ba't maitim siya masyado ngayon? Pero nilinisan ko naman siya. Parang puti kasi yung pusit sa Dubai. Dito maitim. <laughs> Iba pala ang variety ng pusit. Ewan. Kain tayo, guys. Pero sa akin, nilagyan ko ng sili. Sa kanila walang sili.
Ay, may sila yan.